Hi, mga ka-viewers! So balik na punta diri sa balay ang gipahimo sa probinsya. So nakita ninyo nga ang atong balay diri is nahuman na og tiles, at the same time nahuman na pud mi og grout. So karong adlaw ang among buhaton is magwiring ta diri sa sulod sa panimalay. So nakita na ninyo nga nag-andam na mi sa atong mga wire diring dapita. So kana diha nga side is nagputol na na si kuya sa atong wire nga gamiton dito sa gawas. So diring dapita gi-install na na ni kuya ang ato ang wire. Kani si kuya manggod kay mao ni siya ato ang panday, at the same time electrician, tile installer. So iyahan na gyud ni ang tanan. So diring dapita nakabutang na ta og mga suga. So naka-wiring na jud si kuya, no. So mo ni siya mo ang temporary lang sa niya atong gi-wiring diri kay magbutang pa man ta og kanang ceiling. So mo ni amo pa lang giput temporary. So mo na ni siya ato ang mga saksakanan. So naka-wiring na ta, nakabutang na ta dirag suga o si mo na na ato ang porma sa ato ang mga gipang wire sa ato ning CR. So mo ni siya sa likod. So diring dapita is gibutang na ni kuya dira sa ato ang plangka kay gi-install na na ni kuya kay para iyahang i-try na dira kung musiga ba gyud ang ato ang mga suga. So gi temporary lang sa nina to kay wala pa man ta nakahuman og ceiling. So ini kahumag ceiling ani kaning mga wire nga nanggi orange, so dili na na siya makita, no, kay ato naman na siyang i-double walling, at the same time makasiling na sa dang ato ang balay. So sa pagkakaron kay gamiton man sa namo ning amo ang balay, so temporary lang sa ang ato ang pag-wire dire. So wala pa ta nakapasiling. So mo ni siya ang ato ang mga pamorma diring dapita. So dira kay gikabit na na ni kuya dira sa ato ang gawas kay para makasuga na pod ng ato ang gawas dinha. So mo na ni siya ay ato ang update sa ato ang balay, no. So hapit na gyud kayo mahuman. So diring dapita mao na pod ni ang last nga pagtrabaho ni kuya diri sa amoa. So salamat kayo sa kanunay ninyo nga suporta.